Maayong hapon. Ako'y nag nagdadamo ng aking tanimang okra para ah okra, sorry. Okra na doon pala. <laughs> Tanim alugbate kay para makabenta. Kanina nakabenta akong dalawang kilo. Tapos okra, nakabenta na ako ng ano ng ng okra, tatlong kilo at kalahati. Tapos talong, dalawang kilo. Tapos sayote, nabentahan ako ng two hundred mahigit. Kaya lilinisin ko to para sunod mas marami akong benta. Yan. Tingnan niyo po yung aking pinaganan. Linisan, yan. Okay, balik. Pagkatapos nito, yung munggo na naman akong aking gugunahan. Ganda kayo ng guna ko, tarumon. Mao ni akong himo ang puluan. Ito yung repair ko ang puluan. Ngayon lang ako nakapag ano, kasi busy kami ng nakaraang araw, nagbilad ng mais. Hindi ako masyado nakapag ano, upload. Busy man. Dito malambot kasi hinukay ko to ng lupa para makatubo ng maayos itong mga gulay, alugbate. Para na lang, may na lang na eh, pambili ng ano, sabon. Anong, anong wala sa bahay. Okay, hindi ko nakita to. Itatanim ko to. Para naman.
Mas dumami pa.
Oh. Una. Madali lang maguna. Guna po ang tawag sa magdadamo sa dito sa Mindanao. Ang magdamo, guna. Itong gitna, unahin ko muna itong mga puno kasi hindi, para makaginhawa sila. Ito, babalik ko lang ito sunod na araw. Ang dali lang mang, mangdamo. Ganito naman ang trabaho natin dito kasi magsasaka tayo. Magdamo, magtanim. Kaya lang, aming garden kulang sa ano, financing. Wala kaming pang-spray ng insekto. May insekto ang tanim. Pero kahit pa paano, nakakabunga din.
Ayoko kasi gumamit ng mga synthetic na spray kasi nakakasira yun ng kalusugan. Bahala na lang may mga damage konti ang gulay, basta safe siya kainin. Ayan. Tapukan ang punuan. Ayan. Ito, <clears throat> tutuliin ko to. Halika kayo, samahan kayo, samahan niyo ako magtan magdamo at maggarden. Bukas ng umaga, magdadamo ulit ako para matapos na tapos-tapos na to. Ayan. Ayan.
Done.
Ah. That's for today's video. Thank you for watching.